Umuulan, umuulan, pumapatak ang ulan. Hello mga ka-Jern, nandito na naman tayo sa magandang lugar, no? Nandito tayo sa Silay, papunta tayo ngayon sa sa Duyan Cafe. Pero bago lahat, papunta tayo doon.
Titingnan muna natin tong magandang view, no? Asam-asamin natin. Dahan-dahanin lang natin kasi ang ganda talaga ng fog eh.
Nakaabot na tayo dito sa may uh, Duyan Cafe. Pero kasamaang palad, nagko-close sila muna kasi hindi pa, pa pala na-resume yung ano, kasi sa gawa ng pandemic ngayon. Uh, pupunta na natin doon kasi medyo, medyo, medyo maganda pa yung mga, you know, yun.
Saan, kuya?
Di ba ang ganda ng mga ulap, no?
Ah, dyan. Dyan. Dyan ka pupunta?
Oo, nagpa-fog yung uh, pwede, pwede, pwede tayo dyan.
Pwede ba yan dyan, Kuya Jern? Dyan pupunta yung tinuro mo?
Ayun, oh, di pero uh,
Ano gagamitin mo? Yung Super Saiyan ni Son Goku? Yung gamitin mo?
tayo. Hanap na lang kami ng ibang venue. Pero maganda dito, mal malamig. Uh, part pa to ng ano, ng Silay. So nandito kami papuntang Patag. Ito, ganda. Yun lang. Medyo umambon-ambon. So sigurado, sigurado kami basa talaga kami dito. Pero hanap kami ng ano, ng binyo na mapatuan, tsaka doon muna magtambay-tambay. Yun oh. Downhill oh. Yan. Ganda. Yan. Alright. So dandahan lang tayo dito kasi a little Baguio. A little Baguio right now.
So sometime when it touch, just once. You know that? I'm on the ride right now with uh with uh, Toro Ed Morales uh, on the way. So here, let's go! Parang may mayroon nagmama, nagmamadali. Yun. Woo! Ang ganda! Ang ganda ng Mother Earth! Yan! Alright! Kasama namin, dalawa lang kami dito. Da dalawa lang kami nag-subaybay ng uh, itong daan papuntang kabundukan. Papasok na kami. Uh, yun. Woo! Right! Ito na yung ano, yung uh, bridge, ha? Yun. Dadaanan namin yung bridge. So, yan, ang ganda. Tapos, paakyat na. Hataw na tayo, hataw. Baka hindi na tayo makapag, uh, yun. Woo! Alright. Umuulan, umaambon. Hindi namin, hindi namin alam kung saan kami pupunta ngayon. Basta, titingnan yung mga, yung mga bagay-bagay ang uh, nandito, nandito sa kabundukan at inaasam-asam at sinasamsam ang kagandahan ng kabundukan. Nandito kami sa habang binabaybay namin ang daan. Yon, kasama si Toro. Yon. Toro Ed Morales. Yan. Woo! Ang ganda! Ewan ko, parang, parang umaangal yata yung motor ko. Sayang naman yung motor ko. One million bili ko nito. Parang hindi ayaw. Parang ayaw na umakyat. Kaya mo yan, Tor! Yan. Ganda. Right. Ala, nasa ano na kami, nasa, nasa tuktok na kami. Alright. Matitignan ninyo na.
Mga kanahan!
Mga kanahan.
Mga kanahan, biyatrang naong mga kanahan.
<laughs> Kasama namin.
Ba't kabay ko na yan, kabay? Kabay ko, kabay ko, kabay.
Oh. Oh, transformer. Oh, transform. Transform. Ah, sa bike. Right. Ibang klase din si Toro. Ayan.
Hey, ma'am. Yan. Right. Woo! Yan. Saan? Dito? Para madisgrasya <laughs> yata ako. <laughs> Dito na, dito na. Ah, dire, dito na. Ano tayo, punto tayo?
Dito tayo doon.
Ah. <laughs> Diretso tayo doon? Alright. <laughs> Yan. Ganda talaga. Yun, mga kasama namin at manalagyan namin. Oh. Ganda lang ito yan. Yun na. Nauna na si Toro. Right. Yan. Yan na si Toro. Nauna na si Toro. Ewan ko kung saan kami pupunta. Basta may alam daw siyang lugar. Ayan. Saan tayo, Toro? Saan tayo? Saan? Umuulan na, hanap tayo ng kubo. <laughs> Tinda. Diretso lang. Pero kubo. Dine diretso, tol.
Dito, dito, dito.
Ha?
Dito.
Dito? Libot pa airport? Area din na pa kanto.
Ganda ka. Bahala kapihan. Kaya tayo. Close ba?
Boss, open ka mo, boss? Open ka mo? Grado?
Close, no? Ganda sana ng ano, video. Yun. Yan lang ganda.
Ilaya Mountain Resort.
Ilaya Mountain Resort.
Dugay pa ma-open no?
Yun, ang ganda ng ano. Ang ganda ng view dito. Yan.
Ito yung Ilaya Mountain Resort. So, ang ganda.
Okay.
Hello mga ka-journey, ito yung entrance ng Ilaya, no? Uh, sa ngayon, hindi tayo makapasok kasi uh, close. Yan.
Ito yung gwardiya. Yan, yung gwardiya.
Yan.
Yan, yan yung gwardiya, yung gwardiya.
Ito, ay ako.
Yan.
Yan, yan, yan.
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 May.
Wag, wag kayong aangal yan kasi aangkabin kayo niyan. Ayan, oh. Ayan.
At um, ini ito ba?
Yan. Nararamdaman na namin ang patak ng luha ng ulan. So, nandito kami ngayon sa ilalim ng
Puting ilaw.
sa ilalim ng langka, no? Ng punong langka. Yan. Ito naman si Toro. O, umuulan.
Turo.
Yan, umuulan. Yan mga Harley namin nandoon, no? Ang B M W ko.
Yung B M W.
Yan ang yung blue sa akin yan. one million bili ko niyan.
Masyadong mahal.
Yan, one million. Parang umuubo-ubo pa. Bullshit. <laughs> Ano ba yan? Pero malaking pasasalamat ko kahit dinadala niya ako kahit saan.
Nakarating. Mabuting daan, tuwid na daan.
Matuwid na daan at saka magandang daan.
Tayo, doon tayo.
So, so doon kami, pupunta tayo doon kasi
Sisilong muna tayo. Yan. Boss, silong lang kami diyan, ayo.
yan, umuulan. Yan. Yan. Yun. Ganda sana sa loob, no? Kaya lang hindi kami makapasok. So, ito na lang muna kami sa gili, sa ano. Ayun, nandito kami ngayon. Kawawang nilalang. Nandito sa gilid kasi umuulan, umuulan, pumapatak ang ulan. <laughs> Hindi kami makapag-uwi mamaya. Okay.